Along Leveriza kayo, sir.
Oo.
Kumusta naman yung maghapon natin, sir?
Ah, yan, ano, ilaan.
Ah? Nantok?
Ah, oo.
Sobrang init, sir, ano? Oo. Kala ko bibili ka ng sapatos Katimar, sir, eh.
Ah, sa
Oo. Anong province mo, sir?
probinsya.
Oo.
Ano? Doon ako pinanganak pero dito na ako lumaki.
Ah, itong lumaki. Kung saan kayo nakatira dito, sir?
Oo, so, diyan lang sa ano, Pasay lang.
Pasay. Hi ka muna, sir.
Ha?
Hi ka muna.
Ay! Ay!
Oo.
<laughs> Ay, may ba <laughs> Ay, hello.
Binablog kita, sir, eh. Oo, oo, oo. Ah, si sir, oo. Ha?
Ay. <laughs>
Yan. Yan ang mabait kong pasahero. Huwag kayong mag-alala, idol, eh. Ihatid ko si sir ng safety sa pupuntahan niya.
Wow, salamat.
Ah, at least para masaya si sir. Ganon tayo eh.
Thank you.
Oo. Ganon tayo pa. Kailangan alagaan natin yung pasahero natin.
Tama, tama, tama.
Eh, pagbaba niya, maging masaya siya. Di ba?
Tama, oo, maganda yan.
Oo. Oo.
Nagpapaka-karaoke din kayo, sir, mamaya.
Oo. Ay, gandang lalaki ni sir, di ba mga idol?
<laughs> Ay,
Oo. Mm. Sa boses pa ni sir, alam na alam mo mabait na siya eh. Oo.
yun.
Kaya alagaan natin mabuti mga idol.
Tama.
Oo. Oo. Kaya natin natin doon sa pinaroroon niya talaga. Sabi mo sir, si sir na pinanganak sa saan yun sir?
Sabi ko masagot na.
<laughs> Oo, sige sir.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Oo. Ah, sagot na sir. Oo.
Hello, love. Pauwi pa lang ako. Pauwi pa lang ako. Sa ano ako. Nag-tricycle lang. Ay, nag-tricycle. Nag-ano ako. Taxi. Sobrang init kasi. Oo. Tsaka tignan mo ako nasa ano <laughs> nasa vlog.
Ah, ano dyan sa vlog. Oo.
<laughs> Sige. Nasa vlog ako ngayon. No. Hanapin mo ako.
Sir, sige.
Oo. Okay, dyan na lang.
Ayun, nandito si sir ha.
Oo, dyan na lang. Oo, dyan na lang.
Ah, sir, kaway-saway sir.
Oh, hi.
Ah, accomplish, ah, mission accomplished.
Salamat kay driver.
Oh. Ito sir ha.
<laughs> Thank you.
Okay, yan.